Hello, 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 hello guys. Ayan, magandang araw, magandang hapon. Yan, maaraw guys. Kita mo di ba nasisilaw tayo. Yan, magandang panahon ngayon guys. Tama-tama ang init, no? Yan. Uh, update ko lang kayo dun sa kulungan nila Opa na bago, no? Yung mansion nila na bago, ginagawa ni Bossing, no? Yan, kagising lang natin guys. Ayan ang araw, maliwanag, di ba? Ayan guys, ang araw. Yan, tirik na tirik ang araw guys. Pero hindi siya ganun kainit ngayon. Makulimlim. Ang ating paligid, ayan, oh. O, di ba? Nasa labas pala itong si Almira. Mainit kasi. Tirik yung araw kasi. Ayun si boss, no? Nilinis na yung uh, chicken house. Yan, update ko kayo sa kulungan nila Opa, yung bago nilang mansion. Kasi ayun yung kulungan nilang maliit. Ito na siya ngayon. Hindi pa tapos. Pero ayan, meron na nga uh, paligid na harang. Ayan, para hindi sila malaglag. Diba? Malaki yan guys. Samantalang uh, tatatlo pa lang sila. Yan, nilakihan na para maayos silang makakakilos dito sa loob. Ito ang kanilang paakyat. Ayan. May sahig na rin. Yan, bubong na lang. Wala pang bubong. So, ayan guys. O, diba? Ang ganda ng sahig nila para hindi sila malulusot. Yan. Yan, ito tinanggal yung bakod dito sa chicken house. Yan, puno ng mangga. Puno ng kasoyan. Ito. Yun pa, puno rin ng kasoyan doon. Yan, ang ating panahon ngayon. Magandang hapon, guys. O, diba? Tama-tama ang init. Yan ang ating langit ngayon. Ang ganda, oh. Mahangin din. Yan ang ating paligid. Thank you for watching and bye-bye!